Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, resign Congressman Zaldy Co nanganganib mapakontempt at maisyuhan ng arrest warrant matapos hindi sumipot sa subpoena ng ICI kahapon.
Halos 10 sa bawat Pilipino naniniwalang talamak na ang korupsyon sa bansa. Katiwalian tila normal na raw na bahagi ng politika sa Pilipinas.
Samantala, halos 300 mga ghost Super Health Centers na diskubre ng DOH.
Pangulong Bongbong Marcos tuloy pa rin daw sa trabaho kahit na bumagsak ang trust ratings.
Samantala mga kabrigada, pumatay sa OFW na si Daphne Nakalaban, hinatulan ng Kuwaiti Court.
At LPA sa labas ng PAR, inaasahang papasok ng bansa bukas at tatawaging Bagyong Ramil.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, October 15, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, ang ICI pag-aaralan pa kung ipapakontempt si Zaldy Co matapos hindi sumipot sa hearing. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pag-aaralan pa ng Independent Commission for Infrastructure kung ipapasite in contempt sa korte si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ay matapos na hindi sumipot sa pagdinig nitong Martes si Co kahit pinadalhan ng subpoena ng ICI. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, kailangan munang pag-aralan na mabuti ang susunod na hakbang na gagawin ng komisyon laban sa dating kongresista. Una nang sinabi ni Hosaka na mapipilitan sila magpetisyon para makapag-issue ng contempt order kay Co na nasa labas ng bansa ngayon. Ipinatawag siya ng komisyon para pagpaliwanagin sa proseso ng budget at insertion sa flood control projects. Si Co ay kabilang sa mga mambabatas na idinadawit sa mga maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, halos lahat ng mga Pilipino ang naniniwalang widespread na o talamak at parang normal na ang korupsyon sa ating bansa. Sa Pulse Asia Survey, 97% ng mga Pilipino ang naniniwalang widespread na nga ang katiwalian sa Pilipinas. Samantala, 59% ng mga respondents ang nagsasabing normal na bahagi at bahagi na ng politika sa Pilipinas ang korupsyon. 85% ang nagsasabing lumala ang korupsyon sa nakalipas na 12 buwan. 90% naman ang naniniwalang may collusion o sabwatan sa pagitan ng gobyerno at mga kontratista sa usapin ng anomalya sa flood control projects. Isinagawa ang survey mula September 27 hanggang 30 sa 1,200 adult respondents. Isang linggo ito matapos ang September 21 protest kontra korupsyon.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, aabot naman sa halos 300 na mga super health centers ang iniimbestigahan ngayon ng Department of Health. Ngayong araw, nag-inspeksyon si Health Secretary Ted Herbosa sa ilang mga SHC sa Marikina City. Dito na-diskubre ang isang HSC na hindi pa rin natatapos hanggang ngayon. Inilarawan pa ni Herbosa ang proyekto bilang manananggal dahil hindi natapos ang Phase 2 ng nasabing proyekto. Sa kabuuan, mga kabrigada, mayroon daw 297 na mga SHC na sinisilip sa ngayon ng DOH sa buong bansa. Sa naturang bilang, Luzon ang may pinakamaraming proyekto. Naglalaro sa hanggang 20 million pesos ang pondong inilaan para dito. At sa ngayon, isinumite na rin nila ang proyektong ito sa Independent Commission for Infrastructure ICI para ito'y maimbestigahan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hindi na raw bago ayon kay Senate President Tito Sotto ang pagbibigay ng access sa publiko sa SALN ng mga opisyales ng gobyerno. Kwento niya noong Senate President din siya noon ay pinayagan niya ang pagbibigay ng access ng SALN, bagamat subject for approval ito ng bawat senador. Tiniyak naman niyang handa siya anytime na ipakita ang SALN niya kung nais itong silipin ng ilan. Sa kabilang banda, suportado naman ni Senator Kiko Pangilinan ang pagpapatupad nito dahil klaro naman daw itong nakasulat sa batas. Maalalang matapos maupo bilang bagong ombudsman ni Jesus Crispin Remulla ay nais niyang o inalis niya ang restriction sa pag-access nito.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang naman, kabrigada, kampante, bahagyang bumaba ang trust rating ni Pangulong Marcos sa SWS survey. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Para sa Malacanang, hindi issue ang bahagyang pagbaba ng tiwala ng publiko kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, tuloy-tuloy ang trabaho ng Pangulo para labanan ang korupsyon at itaas ang kabuhayan ng bawat Pilipino, lalo na sa gitna ng mga kalamidad na kinakaharap ng bansa. Giit ni Castro, hindi iniinda ni Pangulong Marcos ang mga numero sa survey, bagkus mas mahalaga daw sa kanya na maramdaman ng taong bayan ang serbisyo at malasakit ng gobyerno. Ani Castro, gising na ang mga mamamayan kung sino ang tunay na nagtatrabaho para sa bayan at kung sino naman ang inuuna ang pansariling interes. Nabatid na batay sa pinakahuling Social Weather Station survey na inilabas ng Stratbase, bumaba sa 43% ang trust rating ng Pangulo mula sa 48% noong June 2025, habang mas malaki naman ang ibinaba ng tiwala kay Vice President Sara Duterte na bumagsak sa 53% mula sa 61%, pinakamalaking pagbaba ng kanyang rating ngayong taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang bilang naman ng mga apektado sa lindol sa Davao Oriental, pumalo na sa 1.1 million. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumobo pa sa mahigit 1.1 million katao o katumbas ng 256,000 families ang apektado ng malakas na lindol sa Davao Oriental. Ayon sa NDRRMC, bumaba naman ang bilang ng mga nananatili sa mga evacuation centers. Mula 12,000 katao kahapon ay 2,903 na lang ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga itinakdang evacuation sites. Samantala, umabot na sa 58 million ang kabuang halaga ng tulong na naipagkaloob ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang bansang Japan nag-turn over ng mga tulong para sa mga nilindol sa Cebu. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng Emergency Disaster Relief Assistance ang Japan sa pamamagitan ng Japan International Cooperation Agency o JICA para sa mga residente sa Cebu matapos ang magnitude 6.9 na lindol. Kabilang dito ang mga tents, blankets, plastic sheets, sleeping pads, portable jerrycans at mga water purifiers para sa mga displaced families. Ayon kay Ambassador Endo Kazuya, kasama ng mga Pilipino ang Japan sa panahong ito, lalo na't nakararanas ng lindol, hindi lang ang Cebu, kundi maging ang Baguio at Davao. Umaasa umano itong makatutulong sila sa anumang paraan.
Bago ito, una nang nagpadala ng tulong ang Japan Air Self-Defense Force sa pamamagitan ng Air Transport Relief Supplies sa Japan-Philippines Bilateral Training na Doshin Bayanihan 525. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Dagdag pang balita mga kabrigada, patuloy ang panawagan ng Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education para sa isang health break para sa mga guro mula October 27 hanggang 30, kasabay ng wellness break ng mga mag-aaral. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay ACT NCR Union Ruby Bernardo, sinabi nitong hindi ito basta pahinga, kundi karapatang matagal nang ipinagkait sa mga guro na patuloy na binabagsakan ng trabaho at programa ng DepEd. Maliban sa panawagan para sa health break, iginiit din ni Bernardo na dapat ding tutukan ang long-term solution sa malalim na problema sa sektor ng edukasyon. Ayon kay Bernardo, marami sa mga paaralan ang hindi ligtas sa lindol at iba pang sakuna, kung saan 70% ng mga classroom sa bansa ang posibleng hindi naligtas gamitin. Batayan sa datos mula sa EDCOM 2. Dagdag pa niya, hindi dapat maging laging solusyon ang suspension ng klase tuwing may health crisis o kalamidad.
Kaya mas lalo talaga yung panawagan namin for long-term solution at walang long-term solution kundi yung magpatayo talaga ng maraming classroom, magdagdag ng teachers kasi talagang yung kakulangan ng guro at yung ating mga education support personnel ang dahilan bakit overcrowded tayo, no? Kung may long-term solution man ay talagang yung paglalaan ng budget para sa backlog na ito.
Sa ngayon mga kabrigada, acknowledgement pa lamang mula sa DepEd ang natatanggap ng grupo. Kaya umaasa ang ACT na positibong tugon bago pa man sumapit ang itinakdang petsa ng break.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang DOH naman mga kabrigada umapila yan sa publiko na manatiling kalmado sa usapin ng mga influenza-like illnesses. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Department of Health na normal lamang ang pagtaas ng mga kaso ng influenza-like illness tuwing ber months at hindi pa ito maituturing na isang outbreak. Sa isang panayam, muling iginiit ni Health Secretary Teodoro Herbosa na bahagi ng flu season sa bansa ang kasalukuyang pagdami ng mga kaso ng trangkaso, lalo na't papalapit na ang malamig na panahon. Kaya nanawagan ng DOH sa publiko na manatiling kalmado at magdoble ingat, lalo na sa mga paaralan at matataong lugar. Payo pa ng kagawaran na regular na maghugas ng kamay at panatilihing malusog ang katawan. Tiniyak din ng ahensya na patuloy nilang minomonitor ang sitwasyon at handang makipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan upang maagapan ang pagkalat ng mga sakit ngayong flu season.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Senate Committee on Agriculture ibinahaging maglalabas na umano ng executive order ang Pangulo sa susunod na 2 linggo para sa sektor ng agrikultura. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinabi ngayong araw ni Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reforms Chairperson Senator Kiko Pangilinan sa pagdinig ng kanyang komite na bagamat hindi pa nga naipapasa ang rice tariffication measure, ay nakatakda na raw maglabas ng executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa susunod na 2 linggo. Ang unang EO ay tumutukoy sa pagtatakda ng minimum floor price sa pagbili ng gobyerno ng palay sa mga local farmer, habang ang pangalawang EO naman ay tungkol sa kabuang pagpapatupad ng Sagip Saka Act para sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa food security o di kaya pagbili ng mga pagkain o produktong agrikultural. Sa ilalim nito, magiging mandato rin ng mga ospital, provincial city jail at maging cafeteria sa mga state universities na direkta makipag-ugnayan sa mga magsasaka at mangingisda sa pagbili ng mga produkto. Umaasa naman ang senador na mailalabas agad ngayong buwan ng Pangulo ang dalawang EO na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, kinumpirma ngayon ng Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na hinatulan na ng korte sa Kuwait ng 14 na taong pagkakakulong ang pangunahing suspect sa pagpatay sa overseas Filipino worker na si Daphne Naclaban. Ayon pa kay Cacdac, tatlo pang kasabwat ng pangunahing suspect ang nahatulan din bilang mga accomplice sa krimen. Matandaang noong December 31, 2024, iniulat ng Department of Foreign Affairs na natagpuan ang katawan ni Naclaban sa bakuran ng bahay ng kanyang amo na si Saad Al-Abdullah Jara. Nawawalan si Naclaban mula pa noong October 2024 matapos mawalan ng komunikasyon sa kanyang pangalawang employer. Natagpuan ang labi ng OFW sa advanced state of decomposition matapos magsumite ng report sa pulisya ang kapatid ng mismong suspect. Ang pangunahing suspect mga kabrigada, isang Kuwaiti national na may record ng krimen, ay umamin kalaunan na siya ang pumatay kay Naclaban. Samantala, sinabi pa ni Cacdac na patuloy pong umapila ang pamahalaan ng Pilipinas sa kanyang kaso ng isa pang OFW sa Kuwait na kamakailan ay nahatulan din dahilan sa pagkamatay ng kanyang amo.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, bukas, araw po ng Huwebes, ay inaasahang papasok na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area sa labas ng PAR. As of 8 a.m., huling namataan ng LPA sa layong 1,665 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Ayon sa PAGASA, meron itong katamtamang tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo. Sa oras na maging tropical depression na at tumuntong sa PAR, bibigyan na ito ng local name na Bagyong Ramil. Ang naturang sama ng panahon ang magpapaulan sa malaking bahagi po ng Luzon ngayong weekend. Inaasahang lalapit ito sa bahagi ng Northern Luzon. Sa kabila po niya, nilinaw ng PAGASA na malayo pa ito sa PAR kaya posible pang mabago ang forecast track. Sa ngayon, patuloy pa ring umiiral ang easterly sa tang northeasterly wind flow na nakakaapekto naman sa Luzon at ilang bahagi ng Visayas.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.